Bagong lineup ng Netflix ngayong Nobyembre, mga blockbuster, miniseries, at ang pagbabalik ng Stranger Things. Ngayong Nobyembre, tila wala ng dahilan para umalis sa harap ng TV dahil ang Netflix ay naghatid ng isa sa pinakainaabangang lineup ng taon. Mula sa mga sequel ng paborito nating serye hanggang sa mga bagong obra ng mga kilalang direktor. Puno ng excitement, kilig at takot ang streaming platform ngayong buwan. Isa sa mga pangunahing tampok ay ang pagbabalik ng Stranger Things Season 5, ang huling kabanata ng kultong serye na minahal ng buong mundo. Matapos ang ilang taon ng paghihintay, tuloy na tuloy na ang pagbabalik nina Eleven, Mike, Dustin, at ng buong Hawkins Gang. Sa mga unang eksena ng trailer, makikita ang mas madilim na tono ng kwento. Tila magtatapos ang lahat sa isang epic showdown laban sa mga puwersa ng Upside Down. Ayon sa mga tagahanga, ito raw ang endgame ng Stranger Things universe at posibleng magluha ang marami sa pagtatapos ng kanilang paboritong 80s-inspired adventure. Pero hindi lang nostalgia ang handog ng Netflix ngayong Nobyembre. Mayroon ding isang malaking proyekto mula sa award-winning filmmaker na si Guillermo del Toro, ang kanyang bagong interpretasyon ng Frankenstein. Sa bersyong ito, hindi lamang tungkol sa halimaw ang kwento, kundi sa malalim na pagsusuri sa pagkatao at moralidad ng siyensya. Tampok dito sina Oscar Isaac, Mia Goth, at Andrew Garfield, kaya't hindi nakapagtataka kung bakit isa ito sa pinakapinag-uusapang pelikula ng buwan. Ayon sa mga early reviews, inaasahan daw na magiging isa itong visual masterpiece puno ng gothic elements at emotional na lalim, isang trademark ni Del Toro. Bukod sa mga bigating pamagat, may mga bagong miniseries din na siguradong tatagos sa puso ng mga manonood. Isa na rito ang The Crown, The Final Chapter, na magbibigay ng huling sulyap sa buhay ni Queen Elizabeth II at sa mga kontrobersya ng British Royal Family. Habang sa Asia naman, tampok ang bagong Korean thriller na The Tragedy of Seoul na pinagbibidahan ni Park Seo-joon. Ipinapakita nito ang kwento ng isang pulis na napilitang mamili sa pagitan ng katotohanan at pamilya, isang temang malapit sa puso ng mga manonood ng K-drama. Hindi rin pahuhuli ang mga pelikulang pampamilya. Kasama sa lineup ang The Christmas Chronicles 3 na magbabalik si Kurt Russell bilang Santa Claus. Perpekto ito para sa mga naghahanda na sa holiday season, puno ng tawa, musika at diwa ng Pasko. Mayroon ding animated feature na Leo 2, sequel sa hit na pelikulang boses ni Adam Sandler, na siguradong magugustuhan ng mga bata. At para sa mga mahilig sa reality at documentary content, may bagong series na Inside the Studio Hollywood Secrets na magbubunyag ng mga behind-the-scenes kwento sa paggawa ng mga sikat na pelikula. Samantala, sa larangan ng true crime, may paparating na docuseries na The Vanished City tungkol sa isang misteryosong pagkawala ng buong pamilya sa Chicago noong dekada 90 na ngayon lang muling binubuksan ang kaso. Sa kabuuan, puno ng sari-saring genre ang lineup ng Netflix ngayong Nobyembre, mula horror at fantasy hanggang drama, comedy at documentary. Mapapansin din na mas pinatindi ng platform ang kanilang global approach dahil maraming bagong release ay mula sa iba't ibang bansa, hindi lang mula sa Hollywood. Para sa mga tagapanood, tila magiging mahaba at masaya ang buwan ng Nobyembre, isang buwan ng binge-watching, kwentuhan, at pagbalik sa mga karakter na minahal natin sa mga nakaraang taon. Kaya kung plano mong magpahinga, mag-relax, at humabol sa mga trending na palabas, siguraduhin handa na ang popcorn mo dahil ang Netflix lineup ngayong Nobyembre ay siguradong hindi mo gustong palampasin.